Good morning, good morning guys. Ito. Tingnan natin kung anong ginagawa po ng mga pusa. Oh! Kumusta? Oh, anong ginagawa niyo dito? Ha? Ano? Ano? Magsalita kayong <laughs> dalawa. Teka guys. Sa paligid. So, basta dito. Yun. Oh, why? Dito tayo. Dali. Dito. Eh, dali. Dali. Ito yung guys, yung kanilang tuntungan. Oh. Wala na kayong pag... Ay, ito yan naman pala. Wala nang laman, oh. Ay, wala nang pagkain si Kenma. Wala na. Pakakainin ko na kayo, ha? Sandali. So, ito guys. <laughs> Lumapit na si Yachi. Gutom na sila. So, maglagay tayo. No, hindi yan. Wait lang. Ito talaga, oh. Yachi, gutom na ikaw. Pati si Kenma, gutom na gutom na. Sorry ha, hindi kayo nilagyan ng tatay nyo. Oh, ito na po. Ayan. Oh, shit, teka, si Kenma. Kenma, dito ka sa kabila. Oh, dito. Ayan, oh. Dito ka. Dito ka, Kenma. Hoy. Ay, ay. Ayun na, oh. Ayun na, oh. Oh. Tubig. Eh, tubig. Walang tubig. Dito ka lang kasi, Yachi. Yan. Teka. Nalagyan ko kayo ng tubig. Yan, guys. Wala na pala. Eh, nakatulog kasi ako, guys. Eh. Ayan. Ito na ang tubig nyo. Oh. Hi. Ayan na ang tubig nyo. Nilagyan ko na. Nakatulog kasi ako, guys. Kaya mamam na, mamam. Ayan. Gigising ko lang, guys, kasi napuyat tayo kanina, madaling araw. Ito na si Kenma. Oh. Kenma. Paakyatin natin si Kenma. Sana umakyat. Kenma! Kenma! Yan na. Dito ka na. Ano? Up dito.
Halika na dito. Shh. Halika na kayong dalawa. Yachi! Oh. <laughs> Yachi! Ang cute-cute naman ni Yachi! Ito naman po guys yung aming malaking pusa na si Kenma. Kenma! Ayan, si Kenma. Grabe ang balahibo, need ng grooming nito guys, oh. Di bale sa weekend, papag-groom natin na sila. Kawawa naman. Ano ba to? O, di ka na. Sige na, bye-bye. Oh. Dali. Dali na. Dito ka na. Oh. Oh, dali. Gusto makipaglaro nito eh. <laughs> Oh, yan. Yan ang gusto niya. <laughs> Ah. <laughs> Ay! Bye-bye! Bye-bye na. Pinapagod niyo na naman ako.
So guys, hanggang sa muli, maraming salamat. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Bye-bye po.